Ito na po guys. So nanganak na po yung ating mama pig na manganganak ngayong July 18. So hindi na po tayo nahintay kasi nanganak na po siya ng kaninang madaling araw. Ayan. So bali ang nangyari po eh, as we expected po eh, gabi po talaga aanak siya. So kalimitan naman po talaga eh sa aking baboy ay gabi nanganganak minsan. So hindi po namin siya nakitaan ng paglilibor nung gabi. So, sa pakiramdam ko lang din nga po eh sa hapon pa po siya ng July 18. So ayun po ang nangyari, biglang nga pong natawag si Mrs. kanina madaling araw, sa Batangas po ako. Tumawag po siya dahil nga po nanganak na daw po si Mama Pig. So ito po siya ngayon. So umattend po tayo ng pinning ng aking kapatid. So kaya po hindi natin na abutan, sayang. Pero tayo naman po ay masaya-masaya kasi safe po na i-deliver ni Mama Pig yung 11 piglets niya. So ayun po, bumalik din po tayo ngayon para turukan siya ng antibiotic dahil nga po kailangan yon ni Mama Pig. Bali, talagang wala, nanganak po siyang mag-isa that time. Siguro po nanganganak na po siya ng mga 9 PM or 10 PM. Hindi rin po natin masabi kasi nga po wala po talagang nagbabantay. Hindi po siya nabantayan. So ang galing po niya. Hanga po ako sa Mama Pig na to. Kasi maliit lang po yung puwerta nito, pero ang galing niya pong umire. Nasanay na po siya. Dati kasi hindi po talaga siya marunong umire. So nahihirapan siya dati. So ngayon, nakaapat na po siya ng paapat na parity niya. So siguro medyo nasanay na siya at alam na niya kung paano manganak. So yun po. Pag po kayo ay may mga baboy na nahihirapang umire, Katulad po ng baboy ko, yun po ay sa una lang. Pero kapag po yan ay nasanay, kahit po yan ay mag-isa lang po nanganganak, ay manganganak at manganganak po yan. Yan. Kasi kaya naman po talaga ng baboy mag-isa magpaanak. Sumusuporta lang po tayo talaga. Kasi tayo yung may alam, tayo yung nag-aaral sa kanila. So sila, sa nature nila, kung sila ay nasa gubat or nasa free range area, kung sila ay nasa free range area, eh sila pa rin at sila pa rin talaga ang magkukusa na magkukusa na manganak at ipanganak ang kanilang mga piglets. So yun po, hindi na po namin naturukan ng oxytocin <laughs> kasi nga po 9 piglets na po yung nakalabas nung tumawag po si Mrs., natawag po si Mrs. So dalawa na lang po yung binantayan nila. So yun po, hindi na po namin naturukan oxytocin. So antibiotic na lang po. So 3 days ang pagtuturok po ng antibiotic kay Mama Pig. Kung may infection pa rin nalabas, follow up pa rin po. Ayan. So yun guys, hanggang dito na lang po muna and happy farming. Thank you Lord.